Aries, dapat kang maging masaya ang iyong aura sa mga kausap, dahil yun ang pwedeng mag-iwas sa iyo ng problema na gawa ng ibang tao, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, dapat ay nakapokus ka sa dapat na sasabihin, at ikikilos para maiwasan mong malito ng walang maging gastos ng biglaan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, umiwas ka muna sa malalaking tubig at matagal maligo sa gabi, at huwag kang makipagtalo sa kapamilya o sa ibang tao ngayong araw, nang makaiwas ka din sa tampuhan ng relasyon, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan, na mahilig gumawa ng kasiyahan, dahil pwedeng may makagalit ka, at pwedeng magbigay sa iyong ng suliranin sa hinaharap, kaya dapat kang umiwas, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, maging maingat ka sa lansangan maging sa mga hayop para maalagaan ang kalusugan, at maging mapamili ka sa mga tao na sasamahan mo ngayong araw, nang makaiwas ka sa kalungkutan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat ay maging manigurado ka sa paghawak ng iyong pera ngayong araw, dahil madami na masaya silang kakausapin ka para makahingi lang ng pabor, at hindi ka nababayaran, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, ngayong araw ay dapat kang maging maingat, dahil kung magiging mapagbigay ka, ay pwedeng magbigay sa iyo ng kalungkutan, kahit na maipakita mo ang kabaitan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, maging mahirap ka muna kausapin ngayong araw. Ang mahirap ka pakisamahan ngayong araw, ay magliligtas sa iyo ng gastos at kalungkutan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, dahil kung magagalit ka, ay pwedeng mawala ang iyong swerte sa gustong magawa mo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Capricorn, dapat ay maging maingat ka sa kalusugan, bawal muna sa iyo ang pagkain na alam mong nagpapahina ng kalusugan, at huwag din maglalabas ng pera sa mga kasama na kaibigan, dahil pwedeng mawalan ka ng pera. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, maging alerto ka sa mga sasakyan lalo na sa gabi at maging sa dalawa ang gulong, at huwag kang magagalit kagad sa mga kapamilya ngayong araw dahil pwede kang mawalan ng swerte sa ibang bagay. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, maging maingat ka sa mga pagbubuhat ng mabibigat, at kung gagawa ng desisyon ay mas lalong maging mapanuri, nang makaiwas ka sa gastos na hindi kailangan. Signos na pahiwatig ng mga bituin.